Hello po, Father. Ako po ay isang single mom pero meron po akong boyfriend. Father, ito po sanang hinihingi ko ng payo sa inyo. Alam ko po kasalanan itong ginagawa ko na makikisama ko sa may asawa, pero sobra ko po siyang mahal at hindi ko kayang iwanan, Father. Ano po bang magagawa ko? Lumayo siya sa akin. Dapat ko bang ipagpatuloy ang pagmamahal ko sa kanya? Father, ayaw ko po sana siyang mawala dahil sobrang mahal ko po siya. Maraming maraming salamat po. Una po, I have to remind all of you, we are not our feelings. Do not identify yourself with your feelings because feelings come and go. So do not base your decisions, your actions based on the feeling na sinasabi niyong mahal niyo siya. Do not settle for less. Ganun na lang ba ka-cheap ang tingin niyo sa inyong sarili na tinatanggap niyo yon? Bakit? Wala na ba tayong ibang makikita dyan? Ganun na ba tayo <laughs> kadesperado, no? Kayo po mga babae, na it- itatapon nyo na lang ang iyong sarili sa paa na kahit sino man lalaki na tumanggap sa inyo? Sabi ko nga, when you make a decision, do not make it out of desperation. Dahil pag malungkot ka, magkakamali ka sa iyong pagpili. If you need to be desperate, then be desperate in front of God. Pray desperately to God. God hears, notices our desperate prayers. So, yan po yung una na gusto kong ipaalala sa inyo. You are not your feelings. But secondly, tandaan po ito na mga may relasyon o may pagmamahal na alam naman nila hindi tama yung kanilang pagsasama. If you continue on this path, you will never be happy, I tell you. Nobody is really at peace living in sin. Ini-imagine nyo lang po na magkakaroon kayo ng happy ever after. Pero ano ang sabi ng Panginoon? Walang sikreto ang hindi nabubunyag. Dahil tanungin nyo man ang inyong sarili, inyong kaluluwa. Pray in silence. Ito bang ginagawa ko tama? Alam niyo po sagot niyan. Sasagutin kayo ng inyong kaluluwa. Ngayon gawin nyo din ito. Eh kung ilagay nyo yung sarili nyo doon sa lugar ng asawa ng boyfriend nyo, no? Put yourself at the shoes of the wife. Gusto nyo yon? Na merong pinakikisamahan yung inyong asawa na iba? Kahit din naman kayo, hindi kayo komportable doon. Kahit din kayo, hindi kayo magiging masaya doon. No? So why do it to others? Ano sabi ng Panginoon? Do unto others what you want them to do unto you. Masaya ba kayo na nagiging instrumento kayo ng kasiraan, ng tuwa ng ibang pamilya? Can you live with that?
Can you sleep well knowing na nag-aaway yung mag-asawa dahil sa inyo? Eh, kung kaya niyong maging masaya na alam niyong kayong nagiging dahilan ng kanilang away, ng lungkot ng ibang babae, then again, please pray very hard. It means one thing, that your conscience is not working properly. No? Magdasal kayo. And I pray for you. Nakakatakot pag hindi na tayo nakikinig sa ating konsensya. Nakakatakot pag hindi na tayo kinakain ng ating konsensya. No?